Good statement. Maayong buntag. Good morning sa inyo lahat. We are back here. Binalikan namin yung hospital, yung dalawang, itong pangalawang, itong isang tent city at saka isa pa to, para inspeksyonin kung na-deliver na natin yung mga pangangailangan ng mga naging biktima, na displaced, yung mga nawalan ng tahanan nung nakaraang lindol. Kaya kami nandito at maganda naman makita na malaki ang progreso. Malaking itinulong ng Red Cross. Kaya nandito ang ating chairman, the former Senator Dick Gordon. At kung makita ninyo, maraming tent dito galing talaga sa Red Cross, pati yung mga relief goods na galing sa Red Cross. Ang bilis. After one day, nandito na si chairman eh. Kaya naunahan ko lang ng one day.
When you have a good leader, the people will move fast.
Oh, kaya talaga naman. So, I'm happy to report na meron na talaga lahat, everybody, lahat ng nasiraan ng bahay ay meron ng tinitirahan kahit na tent lang muna. Kung makita ninyo doon sa yung dinaanan natin tent city, pinapalitan na natin yung tent at inalagay na natin yung mas maganda, mas matibay na housing para sa ating tinatawag na modular shelter na ating bagong binibigay pagka nagkakaganito. Kaya ako ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga first responder, lahat ng ating mga volunteer, pati na yung mga agencies of government, at maganda naman ang naging response. Siguro hindi naman tayo mapapahiya sa tao na sabi natin eh, basta't may pangangailangan ay nandyan ang pamahalaan. Kaya hindi pa naman, kagaya ng nasabi ko nung last time ako nandito, hindi ito naman minsanan lang, patuloy pa ito kung ano pa ang pangangailangan. Pati may magandang idea ang ginawa yung Red Cross, naglagay ng swimming pool para sa bata. Eh, parang maliit lang na bagay, pero hindi eh, dahil ang mga bata kahit papano talagang nayanig ang isip nila dahil sa lindol, tapos nawalan ng bahay, tapos lumipat dito. At least nakita mo, tumatawa na naman, nagsisigaw. Malaking bagay yan para sa mental health ng ating mga kabataan. And you can tell that Red Cross talaga sanay na sanay sa ganitong <laughs> klaseng trabaho. At hindi, iniisip pa lang namin, nagawa na nila. <laughs> Kaya maraming salamat sa Red Cross, maraming salamat, Chairman Dick. So, ganun naman, ganun ang situation report namin dito ngayon. Maayos, lahat ng tao na naging biktima ay meron ng sinisilungan, meron silang kinakain, meron silang kinukuhanan ng tubig, meron silang ginagamit na toilet facilities na maayos, at lahat pa ng kung ano pa ang pangangailangan going forward ay nakapagbigay na rin tayo pati ng ano, at saka cash assistance at saka yung construction materials.
Food packs and cash assistance.
Nagbigay na ng construction materials pati ang DSW, ang DHSUD Oh, ang DHSUD ang nagbigay ng construction material para masimula na ng ating mga kababayan na mag-reconstruct ng kanilang mga bahay, yung mga sira muna. Yung mga nawala talaga na bahay, eh, yung pa, eh, babalikan natin. But for now, I think okay naman tayo. We'll keep working to make sure everybody's okay, everybody's healthy, everybody has what they need. Thank you very much.
Thank you. Thank you.